Sa dakilang kuwento ng ating pananampalataya, may isang banal na persona na madalas nating nalilimutan. Siya ang mismong hininga ng Diyos sa buhay ng isang mananampalataya. Siya ang kapangyarihan sa likod ng ating pagbabago. Siya ang tagapayo na gumagabay sa atin sa lahat ng katotohanan. Ang personang ito ay ang Banal na Espiritu. Ang kanyang gawain ay hindi isang paalala lamang sa buhay Kristiyano, ito ang pangunahing teksto. Kung wala siya, ang ating pananampalataya ay isa lamang pag-iisip, isang hanay ng mga patakaran na walang kapangyarihang isabuhay. Dapat nating tanungin ang ating sarili ng isang seryosong tanong. Nakalimutan na ba natin ang pinakamalapit at pinakamakapangyarihang regalo na ibinigay sa atin ng Diyos? Ang Espiritu ang ating direktang koneksyon sa buhay ng Diyos, ang mismong makina ng ating espiritual na paglalakbay. Ang kahalagahan ng Banal na Espiritu ay hindi maaring maliitin. Siya ay hindi isang mystical na puwersa o isang abstract na konsepto. Siya ang ikatlong persona ng Trinidad, ang Ama, ang Anak. Nang umakyat si Jesus sa langit, hindi niya iniwan ang kanyang mga tagasunod na ulila. Nangako siyang magpapadala ng isang katulong, isang mang-aliw na magiging kasama natin at sa loob natin magpakailanman. Ang pangakong ito ay ang katiyakan na ang mismong presensya ng Diyos ay mananahan sa kanyang mga tao. Sa maraming modernong simbahan, isang kakaibang katahimikan ang bumabalot tungkol sa Banal na Espiritu. Kailangan nating itanong ang tanong na nakasaad sa pamagat ng sermon, ano na nga ba ang nangyari sa Banal na Espiritu? Mukhang siya ay ganap na nakalimutan o trahedyang maling kinakatawan. Ang ilang simbahan ay naging masyadong nakatuon sa mga programa, libangan, mga mensaheng pang self-help na ang ikatlong persona ng Trinidad ay bihirang mabanggit. Ang focus ay lumilipat mula sa kapangyarihan ng Diyos patungo sa pagsisikap ng tao. Gumagawa tayo ng mga estratehiya para sa paglago ng simbahan at mga plano para sa personal na pagpapabuti, habang pinapabayaan ang tanging siyang makapagbibigay ng tunay na buhay espiritual. Ito ay isang banayad ngunit mapanganib na anyo ng praktikal na ateismo, kung saan ipinapahayag natin ang paniniwala sa Diyos, ngunit namumuhay na parang kanyang kapangyarihan ay hindi magagamit o kinakailangan. Sa kabilang dulo ng spectrum, ang Banal na Espiritu ay madalas na hindi nauunawaan at ang kanyang gawain ay ginagawang sensasyonal. Sa ilang mga grupo, ang focus ay halos eksklusibong nakatuon sa kakaibang mga karanasan, matinding emosyon, at diumano'y bagong mga paghahayag na lumalabas sa banal na kasulatan. Ang tunay na gawain ng Espiritu, na gumawa ng kabanalan, liwanagan ang salita ng Diyos at luwalhatiin si Kristo, ay napapalitan ng paghahanap sa mga kamangha-manghang bagay. Ito ay lumalapastangan sa Espiritu sa pamamagitan ng maling paglalarawan sa kanyang karakter at layunin. Nakalimutan natin na hindi sa pamamagitan ng lakas o kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking Espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mula sa Zacarias Kabanata 4, Talata 6.
Ang pangunahing gawain ng Banal na Espiritu sa buhay ng isang Kristiyano ay panloob at nagpapabago. Ang una niyang ginagawa ay ang pagbabagong buhay. Bago tayo lumapit kay Kristo, tayo ay patay sa espiritual, hindi kayang tumugon sa Diyos. Ang Banal na Espiritu ang nagbibigay buhay sa ating patay na kaluluwa, nagbubukas ng ating mga mata sa katotohanan ng Ebanghelyo, nagbibigay kakayahan sa atin na magsisi at manampalataya kay Hesukristo. Hindi ito gawaing tayo ang gumagawa, ito ay isang kahanga-hangang gawaing ginawa sa atin. Gaya ng sinasabi sa Tito Kabanata 3, Talata 5, iniligtas niya tayo sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling pagsilang at pagbabago ng Banal na Espiritu. Bawat taong tunay na Kristiyano ay ganoon dahil ginawa sila ng Espiritu na isang bagong nilalang. Kapag tayo ay naligtas, ang Banal na Espiritu ay nananahan ng permanente sa loob natin. Tinanong ni Apostol Pablo ang mga taga-Korinto, "Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Banal na Espiritu na nasa inyo, na tinanggap ninyo mula sa Diyos? Hindi siya isang pansamantalang bisita, siya ay isang nananahan na panauhin." Mula sa loob, sinisimulan niya ang habambuhay na proseso ng pagpapakabanal. Ito ang gawain ng paggawa sa atin na mas maging katulad ni Kristo. Kinukumbinsi niya tayo sa kasalanan. Ginagabayan tayo palayo sa kasamaan patungo sa katuwiran. Nagbubunga siya sa atin, binabago ang ating pagkatao mula sa loob palabas. Ito ay isang unti-unti at patuloy na proseso kung saan natuto tayong isuko ang higit at higit pa sa ating buhay sa kanyang kontrol. Pinapatay ang mga gawa ng laman sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ang pangako ng Banal na Espiritu ay isang mahalagang bahagi na hinabi sa buong Biblia. Ang mga propeta sa Lumang Tipan ay umaasa sa isang araw kung kailan ibubuhos ng Diyos ang kanyang Espiritu sa isang bago at makapangyarihang paraan. Sa pamamagitan ni Propeta Joel, sinabi ng Diyos, "Ibuhos ko ang aking Espiritu sa lahat ng tao." Si Hesukristo mismo ay patuloy na nagsalita tungkol sa darating na katulong na ito. Sinabi niya sa kanyang mga alagad na mas makakabuti sa kanila na umalis siya, dahil kung hindi, hindi darating ang katulong. Ipinangako niya ang isang tagapayo na makakasama nila magpakailanman, ang Espiritu ng Katotohanan. Ang kamanghamanghang pangakong ito ay dramatikong natupad sa araw ng Pentecostes. Ayon sa nakasulat sa Gawa Kabanata 2, ang mga alagad ay nagkakasama sa Jerusalem, naghihintay ayon sa iniutos ni Jesus. Bigla, isang tunog na parang malakas na hanging humahagibis ang pumuno sa bahay, at lumitaw ang mga dila na parang apoy at lumapag sa bawat isa sa kanila. At sila ay napuspos ng Banal na Espiritu. Ang agarang resulta ay supernatural na kapangyarihan para sa pagpapatotoo. Si Pedro, na nagkaila kay Jesus ilang linggo pa lang ang nakalipas, ay tumayo at nangaral ng buong tapang at linaw na 3,000 tao ang naligtas ng araw na iyon. Ang kaganapang ito ang nagmarka sa pagsilang ng simbahan at simula ng panahon ng Espiritu. Ang Aklat ng Gawa ay patunay sa kapangyarihan ng unang simbahan, isang kapangyarihan na direktang nagmula sa Banal na Espiritu.
Ang Espiritu ang gumabay sa kanilang mga misyonerong paglalakbay, tulad ng nakita ng pinagbawalan niya si Pablo na pumunta sa Asia at sa halip ay idinirekta siya sa Macedonia. Ang Espiritu ang nagpalakas ng loob ng mga apostol na harapin ang pag-uusig ng may kagalakan, ipinapahayag ang Ebanghelyo kahit na nasa panganib ang kanilang buhay. Umasa sila sa purong kapangyarihan ng banal na Espiritu na gumagawa sa pamamagitan nila. Kung babaliktarin natin ang pagpapabaya sa banal na Espiritu, kailangan nating gumawa ng sadyang at praktikal na mga hakbang upang parangalan siya sa ating buhay at sa ating mga simbahan. Ang unang hakbang ay ang paglinang ng kamalayan sa kanyang presensya. Dapat nating tandaan na ang banal na Diyos ay literal na nananahan sa loob natin. Ang katotohanan ito ay dapat magpabago sa kung paano tayo mag-isip, kung paano tayo magsalita, kung paano tayo kumilos. Nagbabala si Apostol Pablo, huwag ninyong pighatiin ang banal na Espiritu ng Diyos. Pinipighati natin siya sa pamamagitan ng kasalanan, sa pamamagitan ng kapaitan, galit, maruming pananalita, at masamang hangarin. Ang pagpaparangal sa Kanya ay nagsisimula sa araw-araw, bawat sandali na pakikipaglaban sa kasalanan, mabilis na pagtatapat nito, at pagbabalik sa katuwiran. Ang pangalawang mahalagang hakbang ay ang mapuno ng Espiritu. Ang Efeso 5, talata 18, ay nagtuturo sa atin, mapuno kayo ng Espiritu. Ang balarila ay nagpapahiwatig ng isang patuloy, nagpapatuloy na kalagayan ng pagiging nasa ilalim ng kanyang impluwensya at kontrol. Paano ito nangyayari? Ang konteksto ng talata ay nagbibigay sa atin ng sagot, sa pamamagitan ng pagsasalita sa isa't isa sa mga salmo, mga himno, mga awiting espiritual, umaawit at gumagawa ng musika sa ating mga puso sa Panginoon, nagpapasalamat sa lahat ng bagay, at nagpapasakop sa isa't isa. Ang pagiging puno ng Espiritu ay direktang konektado sa pagiging puspos ng salita ng Diyos, tulad ng ipinahihiwatig ng katulad na talata sa Kolosas Kabanata 3, talata 16, hayaan ninyong ang salita ni Kristo ay manahan sa inyo ng sagana. Ang isang buhay na puno ng Espiritu ay isang buhay na puno ng salita. Nasa mahalagang yugto tayo ngayon. Ang modernong simbahan ay matagal nang sumusubok na gumana sa sarili nitong lakas, pinababayaan ang walang hanggang pinagmulan ng banal na kapangyarihan na magagamit natin. Nakalimutan na natin ang ating katulong. Pinalungkot natin ang ating tagapayo. Pinatay natin ang ating apoy. Ang panawagan ngayon ay simple ngunit malalim, umuwi na. Alalahanin ang persona at gawain ng banal na Espiritu. Lubos na umasa sa Kanya. Itigil ang mga pagpupumilit ng laman, magpahinga sa Kanyang lakas, sigla, kadalisayan, kapangyarihan. Ito ay isang panawagan sa bawat mananampalataya. Huwag mabuhay sa hindi sapat na lakas. Gumising na may panalangin. Banal na Espiritu, hindi ko ito magagawa ngayon kung wala ka. Punuin mo ako, akayin mo ako, bigyan mo ako ng kapangyarihan. Tulungan akong lumakad sa paraang nagpaparangal kay Kristo.
Isawsaw ang sarili sa kasulatan, maging mabilis sa pagtatapat ng kasalanan sapagkat nakahahadlang ito sa iyong pakikisama sa Kanya. Gamitin ang iyong mga espiritual na kaloob para sa ikabubuti ng iba. Gawin ang iyong katawan, ang iyong isip, at ang iyong oras na templo para sa Panginoon. Ang parehong banal na espiritu na bumaba sa Pentecostes na pumuno kay Pedro at gumabay kay Pablo ay ang parehong banal na espiritu na nananahan sa bawat mananampalataya ngayon. Isinugo niya ang katulong. Dumating na ang banal na espiritu. Narito siya ngayon, sa bawat tunay na mananampalataya. Babalewalain ba natin ang kaloob na ito? O babalik ba tayo ng buong puso? Tuklasin muli ang nakalimutang kapangyarihan. Parangalan ang nananahang bisita. Lumakad sa Espiritu, magpaakay sa Espiritu, mapuspos ng Espiritu, para sa kaluwalhatian ni Hesu Kristo, ating tagapagligtas at Panginoon. Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, paki-like at mag-subscribe, at tingnan ang aming channel para sa buong serye ng pag-aaral sa Sulat sa mga Galatia.